Magandang araw, mga bata! Ako si Kwento Tayo P H. Halina't samahan ninyo ako sa isang mahiwagang kwento tungkol sa isang maliit na batang gawa sa kahoy na naglalakbay upang matutong maging isang tunay na bata. Ang kwentong ito ay puno ng kabutihan, aral at mahika. Siya si Pinocchio! May isang mabait na matanda na ang pangalan ay Geppetto. Isa siyang manlililok, umuukit siya ng iba't ibang bagay mula sa kahoy. Wala siyang anak, ngunit mahal na mahal niya ang mga bata. Dahil sa kanyang pangungulila, naisipan niyang gumawa ng isang batang lalaki mula sa kahoy. Habang masayang inuukit ito, binigyan niya ito ng pangalan, Pinocchio. Bukod sa kanya, may dalawang alaga si Geppetto, ang pusang si Figaro at ang isdang si Cleo. Tinapalan ni Geppetto ng tali ang kamay, paa at ulo ni Pinocchio upang mapagalaw ito na parang puppet. Isang gabi, habang natutulog na si Geppetto at pinagmamasdan ni Figaro ang langit, isang makinang na bituin ang bumaba mula sa langit at naging isang anghel. Lumapit ito kay Pinocchio at binigyan siya ng buhay. "Gising, Pinocchio," wika ng anghel. "Mula ngayon ay may buhay ka na. Maging mabait ka at pasayahin mo si Geppetto. Narito rin ang magiging gabay mo, si Jimmy Cricket." Kinabukasan, laking gulat ni Geppetto nang makita si Pinocchio na buhay na at masiglang tumatakbo. Masayang masaya siya. Nag-aral si Pinocchio kasama si Jimmy Cricket, ang kanyang matapat na kaibigan at tagapayo. Ngunit isang araw, nakalimutan niya si Jimmy at naglakad mag-isa. Sa daan, nakilala niya ang tusong matandang fox at salbahing pusa. Pinatid siya ng mga ito at tinukso na sumama sa kanilang masasamang plano. Ipinagbili nila si Pinocchio sa isang kutsero kapalit ng supot ng ginto. Dinala siya sa isang lugar kung saan puro masasamang bata ang naroon, kumakain ng candy, sumisira ng gamit at nagwawala. Pinagsabihan siya ni Jimmy Cricket, ngunit hindi siya nakinig. Maya-maya, napansin ni Pinocchio na ang isa niyang kasama ay nagkaroon ng mahabang tenga at buntot, naging kabayo. Hindi naglaon, pati si Pinocchio ay tinubuan na rin ng tenga at buntot. Tumakas siya kasama si Jimmy at lumundag sa dagat upang makatakas. Bumalik sila sa bahay, ngunit wala na roon si Geppetto. Matagal silang naghanap at humarap sa maraming pagsubok. Sa huli, nakita rin nila ang matanda. Lumuha si Pinocchio at humingi ng tawad. "Aking ama, patawarin mo ako. Ako ay nagsisisi na sa lahat ng aking nagawa," wika ni Pinocchio. Biglang lumiwanag ang silid. Muling nagpakita ang anghel at hinipo si Pinocchio.
Dahil sa iyong tunay na pagsisisi, ikaw na ngayon ay magiging isang tunay na bata, sabi ng anghel. At binigyan din niya ng gintong bituin si Jimmy bilang gantimpala sa kanyang katapatan. Mula noon, naging mabait, masunurin, at mapagmahal si Pinocchio. At diyan nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Si Pinocchio ay hindi lang naging tunay na bata, kundi tunay ding mabuting anak sa tulong ng kanyang puso, gabay ng kaibigan, at pagmamahal ng ama. Natutunan niyang maging totoo, masunurin, at mapagmahal. Ang pagiging mabait, tapat at masunurin sa magulang ay laging nagdudulot ng kabutihan. Huwag tayong magpadala sa masasamang tukso at matutong makinig sa payo ng mga tunay na nagmamahal sa atin. Ang pagsisisi at pagbabago ay daan tungo sa tunay na kaligayahan. Basta't bukal sa loob ang ating pagsisisi at handa tayong itama ang ating landas. Kaya tandaan ninyo, makinig sa payo, piliin ang tama, at laging maging mabait. Ako si Kwento Tayo P H nagsasabing, hanggang sa muli sa susunod nating kwento. Paalam, mga bata! Nag-enjoy ba kayo mga bata sa pakikinig? Maraming salamat, paalam.